Go.
Mga kapatid ko! Nasaan ang mga kapatid ko? Mga kapatid! Nasaan kayo? Magsilibasan kayo? <laughs> Ang ganda-ganda ko naman. Baliw ako? Baliw ako? Baliw ba ako? Hoy kayo! Lumayas kayo sa pamamahay ko! Ano? Wala akong matandaan. Baliw ba ako? Wala akong matandaan kahit isa. Wala. Wala akong matandaan. Ang natandaan ko lang ay kasama ko ang mga kapatid ko at ang buong pamilya ko. Kasama ko ang mama at papa ko.
Masaya.
At masayang-masaya ako habang kasama ko sila.
Ay!